Dahil sa long weekend, posibleng pumalo sa isang daang libo ang aakyat sa Baguio. Mas naengganyo ang mga turista na umakyat sa Summer Capital dahil sa mga bagong atraksyon. May detalye si Dante Gitu ng P T V Cordillera. Rise and shine, Dante.
Sa magkasunod na long weekend, saan mo ba gustong magpalamig? Ang top destination ng karamihan, syempre, sa Baguio City. Ilan sa bagong atraksyon na mapupuntahan ng Dancing Fountain sa Wright Park. Dahil nalalapit na ang Pasko, mai-enjoy rin ang World of Fun-themed Christmas Village ng natatanging five-star mountain resort sa bansa. Binuksan na rin ang Snowy Christmas Village ng pinakamalaking mall sa lungsod. Higit isang daang libong turista ang inaasahang aakyat ng Baguio sa long weekend. Kaya naman, naghahanda na ang mga tourism stakeholder.
Uh, as a matter of fact, there's uh, a scheduled uh, meeting also, convergence uh, schedule, uh, convergence meeting with different agencies uh, headed by the Baguio City Police Office, kasi they will definitely be the uh, manpower on the ground the whole duration of the uh, long weekend.
Maglalagay ang L G U ng karagdagang assistance desk at emergency unit sa mga sikat na pook pasyalan. Nakahanda na rin ang nine one one Smart Command Center ng Baguio City sa anumang pangangailangan ng mga turista sa long weekend season. Dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga bisita, nananawagan sa mga turista ang otoridad ng disiplina at pagiging responsable, lalo na sa pagpapanatili ng kalinisan.
Uh, especially in, in terms of uh, managing our own trash, no? Kasi um, that's one thing that's difficult, no? It cannot be done by the uh, government alone, no? It takes uh, also all everyone, no, to, to help. Uh, if we can keep our trash muna and then just uh, throw them um, responsibly in proper uh, trash bins, no?
Pinag-iingat din nila ang mga turista sa scam at gumamit ng public transport para maging maluwag ang daloy ng trapiko. Nananatili namang operational ang Baguio Visita website para ma-verify ang mga lehitimong transient house at hotel sa City of Pines. Dante Gitu, para sa Bayan!